Mayroon ka na bang ipon? Sa paghahanda ng kinabukasan, maraming mabuting tao hindi nakakaipon. Maraming masipag hindi nakakaipon. Maraming matalinong tao hindi nakakaipon. Maraming O F W hindi nakakaipon. Maraming kabataan hindi nakakaipon. Maraming matanda hindi nakakaipon. Maraming teachers hindi nakakaipon. Maraming engineers at doctors hindi nakakaipon. Hindi naman nila naplano na hindi makaipon. Hindi lang nila alam kung paano. Hindi lang sila nakapagplano. Kulang sila sa kaalaman sa pera. Kaya tutulungan ka namin mag-ipon. Sumali sa Ipon Club. O kung hindi pa handa, sumali sa Free Ipon Club School. Libre lang ang Free Ipon Club School. Meron tayong libreng e-books, libreng video training, meron tayong libreng newsletter, libreng membership sa exclusive Facebook group. At meron din tayong libreng personal accident insurance. Nasaan ka man sa buong mundo, pwede ka mag-register sa iyong free online Ipon Club School. H T T P colon slash slash ipon dot club slash school. Ipon mga kapatid!